Aries, ngayong araw ang pahiwatig ay maganda ang enerhiya na buenas sa iyo, gawin mo lang ang nais na magagawa, at sa ibang makakausap na may katalinuhan din ay pwede mong gawin na makasundo dahil may aura kayong ng tagumpay, kung magkakasama ayon sa iyong gabay. Sa pera ngayong araw ay bawal sa iyo ang magpalabas ng malaking pera, sa ibang tao kahit pa kaibigan ay pwede kang makakuha ng kamalasan. Sa trabaho ang pahiwatig ay ang mga kaalaman mo ay ipakita mo ngayong araw, pag may gawain na importante pagkakataon na mapansin ka at pagkatiwalaan lalo ng iyong mga superior. Sa pagmamahalan ay iwasan ang pagiging palasalita ng pagpuna ngayong araw, may sinyales na doon pwedeng pag-umpisahan ng kalungkutan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 5, number 22 at number 26. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ay magkakaroon ka na makakausap, pag grupo ng babae ay ituloy may sinyales na good ang magiging resulta para sa inyo, at ngayong araw ay maging masaya kang kausap ng kamag-anak o kapatid dahil pag nagkasama kayo sa deal, ay makakagawa kayo ng naaayon na deal sa inyong pupuntahan ayon sa iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay maging maunawain at maging mapagpasensya nang makaiwas ka sa hindi mo inaasahan pwedeng makaaway ng lihim, at isa pang iiwasan ay mga usapan na tukso ng pagmamahalan, para wala kang maging suliranin sa hinaharap. Sa pera ay ingatan ang buenas na pera, ang mahal mo lang ang pwedeng mabigyan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 29, number 18 at number 34. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat ka sa mga makakausap na tao na mahusay magsalita na magtitiwala na maayos ang deal. Kahit maganda ang kanilang proposal ay mas mainam sa iyo na maging mapagmasid sa kanila, at kung may dapat pirmahan naman ay okay na gawin ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig ay maging istrikto ng naaayon na salita na walang masasakit na salita na isasalita ng mas maintindihan nila ang iyong kagustuhan, na makakatulong sa tahanan na maging masaya.
Sa trabaho, ay huwag kang maging mabait kung may makita na dapat itama ay gawin mo, kung may magtampo, ay okay lang pag nasa tama dahil doon ka magugustuhan ng mga superior. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number 30, number 27 at number 15.
Cancer, ang pahiwatig ngayong araw pag nasa tama kang katwiran ay ituloy mo ang deal, pero kung ang kausap ay may kayabangan pa ay mas mainam na magmasid muna para ligtas ka sa kamalasan, at ngayong araw pag may hinihiling ang minamahal o anak pag magagawa na pagbigyan, ay gawin dahil makakatulong sa inyong pamilya ang kanilang ninanais ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ay huwag kang magtiwala sa ibang tao ngayong araw, dahil kagipitan ang pwedeng mangyari sa iyo, kung magtitiwala kahit malaking pera ang sinasabi na kikitain. Sa trabaho ang pahiwatig ngayong araw, ay panatiliing maaga kang nakakapasok dahil doon mag-uumpisa talaga ang pag-asenso sa mga ginagawa sa hanap buhay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 21, number 19 at number 28. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ang maging maingat ang dapat na ugali, bawal ka muna magmadali dahil lahat ng gagawin at may lagay mo sa tamang sitwasyon, dahil pag nagawa mong maayos ang deal ay makikinabang din kayong parehas, at ngayong araw ay may malakas kang enerhiya na pwede mong mabigyan ng solusyon ang mga maliliit na tampuhan sa pamilya at sa ibang tao ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera, kung may ekstrang pera bigyan ang anak at magulang at mahal kahit maliit ang maibibigay ay buenas para sa inyong lahat na magbibigay swerte sa inyo. Sa trabaho, ay maayos ngayong araw, dapat lang ay maging sigurista at huwag kang magpapalate ng pasok nang matapos ang iyong araw na masaya sa trabaho at pag-unlad para sa iyo, at ang iiwasan mo ay kasama sa trabaho na mahilig magbiro dahil siya ang tukso ng gastos sa iyo ngayong araw sa trabaho. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 10, number 24 at number 8. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig kung may biglaang lumapit sa iyo na hihingi ng tulong, pag sa paggawa ng negosyo ay pwede mong matulungan dahil okay naman sinyales na magiging maayos ang pahiwatig sa inyong magagawa, at ngayong araw kung may transaction na alam dapat na pag-isipan, huwag kang gagamit na bahala na kung ano ang maging resulta, dahil doon ka pwedeng makakuha ng ikakalungkot sa magagawa, ayon sa iyong gabay. Sa pera kung may extra ay pwedeng kang mag-invest sa mga kapatid o kaibigan, na mayroon na sila na investment, na ginawa dahil pag-asenso rin ang iyong makukuha. Sa trabaho, ay iwasan ngayong araw ang magtiwala kagad may sinyales na may gustong makaisa sa iyo, na pwedeng magbigay sa kanya ng maayos na trabaho, at sa iyo pwedeng paghihirap sa mga gagawin, mag-focus na huwag nang tutulong. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number 10, number 21 at number 34. Libra, ang pahiwatig ngayong araw ay may maganda kang enerhiya basta may gustong gawin ay ituloy at maging istriktong ugali ay magagawa mong maayos ang gagawin, pag nagkasundo kayo ng ibang kausap lalo na kung tungkol sa pera o project sa lupa, ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay maganda ang pahiwatig kung may balak maglabas ng pera sa mga investment, na tama lang interes at talagang makikinabang ka sa hinaharap. Sa trabaho, ay okay ang lahat na magagawa pag naging matyaga sa ipapagawa sa iyo ng boss, at masisiyahan lalo ang iyong boss sa iyong magagawa, at pag sa ganoon ay pag-unlad para sa iyo sa hanap buhay. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 17 at number 28 at number 19. Scorpio, ang pahiwatig ng gabay ngayong araw kung laging may gumugulo sa iyong isipan ay pag-isipan na magagawa na maging okay basta ang nasa isipan na solusyon ay iyong magagawa na naaayon sa sitwasyon at huwag pahalagahan ang magagastos na pera, dahil pag naayos ang lahat ay mas kikita ng pera na masaya ayon sa iyong gabay, at laging pumunta sa bahay ng Diyos na magbibigay sa iyo lagi ng positive energy sa pag-unlad, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ay walang sinyales na problema ngayong araw, magsipag at mag-focus, at makakagawa ka ng maayos na pagtitiwala sa mga boss, at sila din ang makakatulong sa iyo sa hinaharap. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay may sinyales na tampuhan, maging mahaba lang pasensya para ang tampuhan ay mabigyan kagad ng naaayon na solusyon. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 34, number 8 at number 16. Sagittarius, ang bigay pahiwatig ngayong araw ang nais na makagawa ng bagong pagkakakitaan o negosyo ay naaayon sa iyo, pag may sapat ka ng puhunan na pera para makapag-umpisa, may aura naman ng buenas ang iyong magagawa, na masaya ka sa iyong mga plano at laging tumanggap ng opinyon dahil doon ka mas huhusay ayon sa iyong gabay. Ang iiwasan mo ngayong araw ang iyong ugali na madaling maawa dahil sasamantalahin ng ibang makakausap, umiwas ka na lang pag alam mo na hihingi ng tulong ngayong araw ayon sa iyong gabay. At sa pera ay maayos ngayong araw, para sa iyo ang magpautang at makakatulong sa mga kapatid at magulang kung lalapit sa iyo, at laging kang madadala ng grasya ng swerte sa pagkakaperahan. Sa trabaho ay normal na maayos ang lahat sa trabaho na magagawa mong masinop na mabilis na makakatapos, para sa iyo ay pwedeng makita ng ilan sa superior na mapansin ang iyong kahusayan, kaya laging maging masipag, nang tuloy-tuloy ang swerte sa trabaho. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number 15, number 35 at number 10. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay may malakas kang enerhiya, may karisma pang madaling magagawa na makuha ang kalooban ng tao na makakausap. Gawin mo lang ang nais mong masaya ka para lalong maging masigla ang iyong gagawin, at ngayong araw kung masaya ang aura kung makakasama ang mahal sa pamamasyal, ay maaalis ang bawat bad energy sa inyong katawan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ay may sinyales na may pwedeng dumating na bisita na magbibigay sa iyo ng mga bagay na pwedeng mong magamit sa hinaharap para makagawa ng pagkakaperahan dahil may aura ng swerte ang bisita.
Sa trabaho, ngayong araw ay masaya at madaming madali mong magagawa ng maayos ang gawain, na pakinabang sa iyo para hangaan ka ng boss at makapagbibigay sa iyo G swerte sa hanap buhay. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 45, number 30 at number 17. Aquarius, ang pahiwatig ng iyong gabay kung magkakaroon ka ng deal, kahit may salitang mayabang ang kaiabangan, ang makakausap ay magpasensya ang naaayon na gawin dahil pag nagawa mong magkasundo ay okay ang relasyon na tagumpay sa inyong magagawa. Sa pamilya kung may usapan na pagkakakitaan, ay maging matyaga sa kanilang mga nasasabi dahil pwede kang makapagbigay ng naaayon pang idea at pag nabuo ninyo ay magiging maayos. Sa tahanan ay may pahiwatig na may muling dadalaw na bisita, na dati nang nakakausap ay magbibigay ng positibong resulta sa iyong mga plano sa project, at sa pera ay pagsisinop ng makaiwas sa problema sa pera ayon sa iyong gabay. Sa pagmamahalan ngayong araw ay walang sinyales na tampuhan, hangga't napapanatili mo na masaya kayong nakakapag-usap, ay laging may gabay ng pag-aalaga ng kalusugan at mga swerte ng grasya sa pamilya. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 25, number 34 at number 19. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig kung gumagawa ng plano ng isang pagnenegosyo, kung walang interes ang ilan sa kapamilya o minamahal, ay huwag na munang ituloy dahil mahihirapan kang maging matagumpay kagad, at ngayong araw ay wala kang madaming swerte sa ibang gagawin, dapat na mas maging maingat na wise para walang mapasok na ikakalungkot mo ngayong araw, ayon sa iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ay mahina ang iyong enerhiya kaya maging maingat sa buong araw, at iwasan ang magsalita ng may kataasan ang boses, baka ikaw ay mapintasan ng boss ng palihim. Mag-ingat at maging matahimik ang mas maayos na magagawa. At sa pera ay bawal ang magpautang at tumulong sa ibang tao, para wala kang mapalabas na swerteng pera. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 24, number 29 at number 18.